Okay mga kasabong ha, meron tayong kasabihan sa pagmamanok na a molting chicken is a sick chicken. Anong ibig sabihin niya sa salitang Tagalog? Ang naglulugon na manok ay may sakit na manok. Bakit? Sapagkat mga kasabong ha, yung uh, molting sa kanila o paglulugon ay very stressful sa ating mga manok. Imagine niyo na lang ang sarili ninyo kung kayo ang nalalagasan ng balahibo at tinutubuan ng balahibo. Napakasakit ng kanilang mga katawan. Anong mga palatandaan na very stressful sila pag naglulugon? Unang-una, pansinin ninyo ang inyong mga broodcocks. Pag yan ay naglulugon at hinipo ninyo, minsan kahit mabait na manok at yan ay naglulugon, pag hinipo ninyo, namamalo yan o nanunuka. Sapagkat nga napakasakit ng kanilang katawan pag inyong hinipo tapos tumutubo pa yung kanilang mga balahibo. So ayaw nila ng pinakikialaman sila pag sila ay naglulugon. Very irritable yung inyong mga manok. At mapapansin ninyo na karamihan din ng naglulugon ng manok ay namumutla o nagkakaroon sila ng konting anemia pag sila ay naglulugon. Bakit mga kasabong? Sapagkat pag naglulugon pa ang inyong mga manok, lahat ng nutrisyon at sustansya ng, ng kanilang katawan ay pupunta sa binubuo nilang balahibo. So sa madaling salita mga kasabong, pag ang isang manok ay naglulugon at ginamit mo sa breeding, hindi niya maibibigay lahat ng kanyang sustansya at nutrisyon sa katawan sa kanyang bubuuing anak o yung mga itlog na iitlog ng mga inahin ninyo. Okay mga kasabong, imagine ninyo ito. Broodcock na lugon, tapos broodhen mo lugon. Yung broodcock mo nga, hindi pa maayos ang pag-iisip. Minsan namamalo yan. So pati nga yung inahin na masakit ng katawan na ayaw magpababa, papaluin pa yan ng broodcock sapagkat irritable nga siya, masakit pa ang kanyang pangangatawan. At pag hindi nagpababa ang isang inahin, papaluin niya yan. Ngayon, yung inahin, dahil hindi pa siya tapos maglugon at lahat ng sustansya na kailangan niya ay kailangan niyang bumuo ng balahibo, mapapansin ninyo, kumakain yan karamihan ng bato at minsan pag mismong itlog niya ay kakainin niya sapagkat kailangan nga niya ang kanyang nutrisyon para matapos ang kanyang paglulugon. Or worst mga kasabong, yung mismong balahibo ng broodcock na tumutubo pa lang, kakainin yan ng inyong mga inahin, lalong-lalo na pag hindi sila tapos maglugon. At mga kasabong, yung mismong itlog na iitlog ng inyong inahin, usually pag sila ay hindi pa tapos maglugon, ay nagso-soft shell o deformed ang uh, korte ng mga itlog. Bakit? Kasi nga mga kasabong, yung kanyang sustansya at nutrisyon sa kanyang katawan ay hindi niya ibibigay doon sa kanyang itlog. Kasi ang priority ng kanyang katawan ay tapusin ang kanyang paglulugon at hindi ang pangingitlog. So lahat ng sustansya pupunta doon sa kanyang balahibo na binubuo at hindi doon sa kanyang iniitlog na itlog. So, ano mangyayari? Yung mismong mga sisiw ang magiging defective or inferior or pagminsan may sakit paglabas or may diferensya paglabas sapagkat hindi ibinigay ng inahin ang sustansya doon sa itlog at bagkos ay ibinigay sa kanyang mismong balahibo. Kaya mga kasabong, para sa akin ha, gamitin nyo na lang yung mga tapos na talagang maglugon. O kaya yung mga pullets na lang ang gamitin nyo or yung mga stags kung hindi pa talaga tapos ang inyong mga broodcocks at broodhen para masigurado nyo na ang mga mabibreed ninyo ay palaging malusog.